Buhay pa kaya sila? Sila, sila, sila. Sagot, sagot. Ay, pre, hello! Kamusta?
Okay lang ako, okay lang ako.
Time. Hindi, kaya ako napatawag kasi tatanungin sana kita baka gusto mo magbanda ulit.
Alam mo namang di ako tatanggi dyan, bossing. Pero di ako pwede.
Paano hindi?
Mahirap ipaliwanag. Hindi, hindi, hindi.
Sige, try mo ako. Paliwanag mo sa akin.
Basta ito, magdala ka ng fifteen mil. Bibigay ko sa'yo yung lokasyon kung nasan ako, ha.
Ba't ako magdadala fifteen mil? Asa ka ba? Puta ka na, tinatanong kita kanina kung okay ka lang. Sabi mo okay ka lang.
Okay lang naman ako eh.
Okay ka lang? Puta, nakakulong ka.
May nag-snitch sa akin, pero okay lang ang buhay ko.
May nag-snitch. Ko? Ah, fifteen mil pampiyansa pala, hayop na yan.
Sing. five H lang, Sing. Tagal ko na walang karga, Sing.
Wala nang huminto ngayon sa pagbabanda. Tulog lang siya. Hanggang ngayon di pa rin siya gumigising. Apat na taon na.
Hindi na daw nagigising.
Ako na lang lahat na may
Ba't ganyan?
Apat na taon na daw.
diskarte dito.
Baka meron ka dyan.
Sino ako nagpaparoxy? Wala ako rito.
Sige, Bianx. Ako bahala. Tayo natutugtog.